Hi guys! Ito na naman tayo. Gagawa na naman ako ng pagkain ng aking alagang Cooper. Bibigyan natin siya ng gamot na para hindi siya kapitan ng ano, ng mga garapata. Every three months ito guys na binibigay sa kanya. Ito yun, oh. Ayan, Bravecto. Kaya lang, nilalagyan ko pa yan ng peanut butter. Ayan. Nilalagyan ko siya ng peanut butter para kasi niluluwa niya pag hindi ko nilagyan ng peanut butter. Ayan, oh guys. Nag, pang ano, pang, ang tawag nito, pang black. Para kainin niya yung ano, kainin niya yung gamot niya. Nilalagay ko pa yan sa loob ng tinapay. Binabalot ko ng husto, tapos lalagyan ko ng peanut butter yan. Ayan guys, para kainin niya. Ayun, umiinom pa siya. In-, inihahanda ko lang para mamaya eh. Ayan guys, oh. Isang buo yan. Hinati-hati ko sa apat. Hinati ko sa apat. Ayan. Cooper, oh. Dali. Oo, oo, oo. Peanut butter yan. Oh. Peanut butter yan. Ayaw niya pang kainin guys. Katatapos lang niya kasi uminom. Mamaya ko yan ibibigay. Maya-maya. Dahil uminom siya eh. Dapat pag pinapakain ko siya nito, gutom siya. Lagyan pa natin ng peanut butter. Mabisyo to eh. Itong aso na to. Inaamoy-amoy niya pa yung inaamoy-amoy niya pa yung ano, yung tinapay. O, diba? Oo, diba? Tingnan mo guys yung balat na lolang-lola na talaga. Oh. Itong isang.
Hindi ito pwede kay Sandy eh. Ito sa maliit na aso. Kailangan sa maliit, sa malaking aso lang. Makapal kasi ang balahibo nun. Kaya naka, mahirap para hindi siya kapitan ng ano. Lagyan natin ito. Hinati ko siya sa apat. So, ayan, tingnan nyo guys yung balat ni Lord. O, diba guys? <laughs> Solved. Diba? So, yan lang guys. Thanks for watching. Bye!